Ano nakita mo?
Ayun nga, yung nakatag yung dollar.
Tapos naga-blink-blink?
Naga-blink-blink. Ah, ah.
Ay, pasaan ka dun, Pinik?
Ah, eh, punta lang ako sa iyo.
Ah, pasaan ka? At anong aga mo?
Bisita lang kita at nakakamusta lang kita.
Ay, sus ko po. Parang may napanood, may nabasa ka lang doon sa post ko ay. Anong title? Unang, unang sweldo.
Unang doon sa kay Rita, eh, di, nam- nangamusta lang at
Oo. Ah, namumusta ka lang. Ay, matik ka. Matik na. Yan po. Ah, yan po si Don Phoenix, si Phoenix Vlog, ng aking pong kaibigan at yung mga tropa niya, na siya po yung mga, mga kahit saan po niyo daanin, Jack of all trade. Siya rin po yung ah, palagian kong nagiging kasama sa aking pagbablog. Kasama na po si Mayor Sali. Yun po. At inabisita po ako dito ni <laughs> Don Phoenix Vlog. At ah, sabi ko sa kanila, sa isang araw pag hindi na ako busy ay magamerenda kami. Ah, ano, Don Phoenix?
ah, oo, ma meron na tayo ng masarap-sarap na mahabang pansit.
Ay, hikayatin mo sila na ay, palo uli ako, dagdagan.
Kaya subaybayan lagi ng kanyang page.
KASALUDO THADD.
KASALUDO THADD.
Yes. Ah, time check po tayo, alas sais uh, trenta pa lang po ng umaga ngayon. Sige po mga kasaludo at magkakwentuhan po muna kami. Mayor!
Sir.
Ay ano na, anong dami? Ay, uh, ako'y nabibigatan dito sa opisina mo. Ako ang nabibigatan eh. Anong daming kolorete niyan? Ha?
Abuti nga ni sir at kolorete lang yan, di ba konsumisyon ang <laughs> nakalagay dyan.
Ah, matib... Butit, butit madami? Butit mada, butit matibay, butit matibay.
<laughs> Matibay pati.
Ah, yun lang. Ay, ano, kumusta?
Ah, sir. Ah,
Ay, eh. Ay, ako'y mapunta muna din kina mami at uh, bisitahin ko naman muna. Ah. Ay, ano, may nabigyan kang ayuda kahapon.
wala man sir.
Ay, sus ko po naman, ano ba naman talaga? Ano na talaga yan? Sus ko po naman. Oo, ano na kayo?
Kagabi may nabigyan kaming ayuda limang piso lang nahudan limang.
Kagabi, nung isang gabi, nung isang gabi.
Kagabi, nahudan limang piso.
Oh, ah, kagabi, ay di very good. Very good. Ang importante, may nabigyan ka ng ayuda.
Oh.
Ay, agang-aga ni Don Phoenix sa bahay kanina.
Oh.
At may napanood daw niya yung aking post na unang, unang sahod.
<laughs> Walang sahod.
Ay, ano na naman.
Ay, dollar ako nagaganyan no, blink, blink.
Da, da, <laughs> ah, pero napanood mo rin.
<laughs> Ay, nag-blink, blink. Oo, ano pinanood ko kagayo, kagabi.
Anong napanood mo? Oh. Anong nakita mo?
Ayun nga, yung nakatag yung dollar.
Tapos naga-blink-blink?
Naga-blink, blink. Ah, ah.
Aba. Tapos,
Pinapahulaan sa amin eh kung magkano ay.
ay anong title?
<laughs> Unang sahod.
Unang sahod. Ah, siya.